Yeahbert, hindi kayo bagay ni Chloe.
Okay lang yun guys, sa paningin ko naman bagay kami. Sa paningin ko naman bagay kami.
Huwag ka munang ngingiti. Hindi pa talo si Walad. Nakaabante ka naman masyado. Pilingero yarn. Anong masasabi mo, Bet?
Guys, masama ba yung ginagawa ko? Gusto ko rin lang naman mapasaya si Chloe. Masama na ba ngayon magpasaya ng tao?
Yeahbert, ba't inagaw mo si Chloe kay Walad? Kay Mikay ka lang. Mga agaw ka, Walowi lang malakas.
La, di naman ako nakagaw guys eh. Sadyang malapit lang kami sa isa't isa ni Chloe.
Buti naman, suot mo pa yung bracelet. Oh, buti naman daw suot mo pa yung...
Siyempre naman iingat-ingatan ko talaga to. Lalo na't pag importante sa akin yung nagbigay.
Okay. Next naman. Ayokong manggulo. Ayokong mangbash. Pero sana po maintindihan niyong maraming sumusuporta sa Walowi. Madaming fans ang Walowi at maraming umaasa sa kanila. Mas gusto pa rin po natin ang nauna. Anong masasabi mo?
Wala naman kasi yung sinauna guys eh. Kita niyo namang masaya na yung present oh. Dapat yung tao, pag masaya na, dapat di niyo na pinapakialaman.
Okay. Hindi lang naman ikaw binigyan ni Chloe ng bracelet daw.
Okay lang yun guys, ang mahalaga, binigyan rin naman ako ni Chloe. Tingnan niyo guys oh. Lagi ko tong susuot guys kasi parang pagsuot ko siya, napipil ko lagi ko siyang kasama.
Ikaw lang mahal, laman ng tula.
Yan pala yun.
Wala talagang mababanat ang mga basher ng yeahloe. Kasi kahit anong mangyari ipaglalaban ito ni Yeahbert.
Yeahbert, hindi kayo bagay ni Chloe.
Okay lang yun guys, sa paningin ko naman bagay kami. Sa paningin ko naman bagay kami.
Ikaw pa rin, sinta, ha, ha, ha.